Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
At sa puntong ito, dako tayo muli sa balita sa labas ng himpilan. Nais na isang grupo ng mga guro na doblehin ang entry-level salary ng mga public school teacher at maayos ang K-12 curriculum para gumanda ang sistema ng edukasyon dito sa Pilipinas. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, itinutulak ng grupong Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines na itaas ang sahod ng mga pampublikong guro at ayusin ang sistema ng K-12 curriculum. Ayon kay ACT Philippines Secretary General Raymond Basilio, hinihirit nila kay incoming Education Secretary Juan Edgardo Sonny Angara na ipako sa 50,000 pesos ang entry-level salary para sa mga guro sa mga pampublikong paaralan. Binigyan diin ng grupo na kailangan ang agarang reforma sa sektor ng edukasyon ng bansa upang tumaas ang kalidad nito. Nananawagan din ang ACT Philippines na suportahan ni Angara ang panawagan ng magtakda ng minimum wage standard para sa mga guro na nasa pribadong paaralan. Kailangan din bigyang pansin na maisaayos ang K-12 curriculum upang gumanda ang resulta ng National Achievement Test kaysa ibatay sa resulta ng Program for International Student Assessment o PISA. Makatutulong ito upang matugunan ang learning crisis na nakabatay sa pangangailangan ng sektor ng edukasyon. Una nang lumabas sa PISA na kulelat ang Pilipinas pagdating sa creative thinking ng mga estudyante. Habang tiwala si Angara na tataas ang sahod ng mga pampublikong guro ngayong taon o sa taong 2025. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.